Dito po tayo sa pwesto ni Madam Rosa. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga talong. Ayan po. Kinukuha na po yung talong, siling sultan, okra, pipinong bakla, kamatis, at tong ating bonitong ampalaya. Ito po, magaganda yung kamatis ni Madam Osang. Alamin natin yung asking price niya. Os-, Osang, magkano yung kamatis natin ngayon?
Asking lang po, eighteen.
eighteen. Asking price, ang turing eighteen. Ayan yung masipag natin, ano, tindera sa sangitan. Ayan, ay. <laughs> Etong Taiwan mo, ano, Osang?
five five po na tuloy.
five five, mura talaga yung Taiwan. Bumaba.
Ay, pataas, pababa, pataas, pababa.
Eh, yung ano natin, bonito ng ampalaya.
forty po.
forty. Yung ano natin, sili, siling panigang. thirty-five. Yung okra.
fifty.
Ayun, may sultan ka rin, yung old sultan, magkano?
Papatay na.
Pa, ano, pang?
Papatay na.
Papatay na. Pero magkano yung good na sultan?
Ito pong magaganda, seventy.
seventy, yan. Okay. Natutulog, forty. Ito sa nagtatanong ng ano, kalabasang haba. Ayan, oh.
Ewan ko, dyan lang, dyan lang sa talipapa eh.
Dit, magkano yung mahaba natin kalabasa ngayon? May nagtatanong.
Ah, twenty po asking.
Ayan, twenty. Ayan, nagtatanong. Ay, yung ano nga pala, yung talong ni Osang Sol. Ano yung talong mo, Osang, na yun?
Propelic, ay mucho po.
Prope, mucho, magkano mucho?
two five po na tuloy.
two hundred fifty per bundle, twenty-five per kilo. Ayan po yung mga asking price ni Madam Osang dito sa kanyang pwesto. Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kasamahang kaibigan nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April eleven, araw po ng Huwebes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update ng mga asking price o yung mga turing ng ating mga sakadora sa kanilang mga kalakal na gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako mag-update sa mga kasama natin sa Kadora upang alamin lang po ang kanilang mga asking price o yung tinatawag nilang turing na presyo sa kanilang mga gulay ngayong araw po ng Huwebes. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe para po naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. Pindutin na po natin ang subscribe button and notification bell para maibigay sa inyo araw-araw, wholesale by bundle, ang mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ito tayo sa kaibigan kong si Dory. Gagaganda ng kanyang ano, tawag dito, patolang palikpik. Dory, magkano yung patolang palikpik mo ngayon? Asking price. Bumaba, twenty-two twenty. Eh, yung pipinong bakla mo?
Isang bundle na sitaw.
thirty, pipinong bakla. Ay, may talbos ng sili ka, oh. Talbos, thirty rin. Bumaba, ang baba naman ano. Ano mang ano yan? Anong, anong sitaw to? Anong sitaw to? Magkano yung long yard mo? Ha? Isang libo. Eh, yung okra mo? fifty. Pakamura. Bumaba, no? Sa Taiwan mo ngayon, magkano? Oh, seventy ang asking price. Meron din siyang panigang. Sa panigang, sixty. Papapiyapang ko lang yan, yung idol ko, ayun. Dito kay Lita, punong-puno na naman siya ng paninda, kaya nasa labas na siya. Dito magkakonsultan natin na ito maganda.
Mura lang po natuloy yan, forty.
forty. Bumaba yata, no?
Hindi po, segunda na kasi.
Ah, segunda. Pag yung good na good, magkano?
Mahal po yun, eighty.
eighty, eight hundred isang bundle. Itong pechay mo, magkano?
thirty na yan.
twenty. Kaya may murado tayong talong. Magkano yung muradong talong?
thirty po.
Yan. Marami ka rin pipino. No?
thirty. Yung ganito nating talong na domino. thirty-five sa ganito natin.
Konsi, anim.
Kasi anim.
Anim, konsi.
Ito sa ano, bonito.
forty po.
forty. Yung ano natin, yung sibuyas na puti na local.
Yung big size, forty-five.
Ayan.
Yung medium, forty.
Ayan, forty. Magkano ulit yung pechay natin?
thirty po yan.
Ayan, pag ganyan pala ang ano mo, hindi ka na makapunta, makapunta sa pwesto mo, dito ka sa labas, ano? Oo. Ay, may iba yung manggang hinog na yan?
Sa kanya naman po yan.
Ay, sa, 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 hindi sa kanya? Ay, sorry, sorry. Yan, pag ganito pong alas diyes na ng umaga, nagdadating na na po yung mga kolong-kolong natin na may mga dalang mga sariwang gulay tumana. Ayan, napakadami, traffic. Ayan, ang bang wala pang bumibili kay Ate Baby ko. Ate Baby, may mais ka na naman. Ano mais na to?
Puti.
Ay, magkano yung puti natin?
Eh, twenty-eight asking ko, natutuloy ng twenty-seven.
Yan, twenty-eight ang asking niya, pero natutuloy ng twenty-seven. Dap, siyempre, tinatawaran siya. Ito, meron kang ano, ampalaya. Ano yung ampalaya ito?
Pala eh, mestiza.
Mistisa? Magkano yung mistisa?
Eh, nakapag naman ako, ninety-two.
ninety-two. Mahal talaga ang ampalaya, no? Ngayon ang mahal ngayon eh.
Maganda kasi dyan.
Oh, maganda. Kasing ganda ni Ate Baby. Eh, yung patola natin paligpit.
Patola, twenty-five.
twenty-five. Yan. Eh, anong, anong sitaw ba meron tayo ngayon?
Eh, merong Bulacan, merong Mariposa.
Bulacan White. Magkano yung Bulacan White?
Yung Bulacan, natuloy na isang daan.
Sandaan sa Mariposa.
Sa Mariposa, seventy-five yung binigay ah.
seventy-five. Ano pa yung sitaw natin bukod sa Bulacan?
Ala pa akong green eh.
Ah, may darating ka bang green? Ano yung green? Ano yun?
Yung mega.
Ah, mega. Magkano yung mega?
Eh, kahapon eh, one ten eh.
one ten. Ayan ah. Basta sitaw ang pag-uusapan, kay Ate Baby lang kayo pumunta. Ito ang ano natin, bonito ang palaya.
Bonito, forty.
At yung ating kamatis, as usual.
Eh, eh, thirteen.
Mura, mura na. Mura yan.
Hindi bago eh, luma.
Okay, salamat. Dito po sa kaibigan kong maganda na masipag, meron po siyang sinibuyas na gabi at sampalok. My friend, my beautiful friend, magkano yung sinibuyas natin ngayon?
five hundred medium.
five hundred ang medium.
Yung good, eight hundred.
eight hundred yung good, no? eight hundred. Bumaba siya, no? Dati nasa isang libo na ito eh. Eh, yung sampalok natin, twenty-seven. Isa pang tanong, Madam Ella, bakit napaka-blooming mo ata ngayon? Your color is red. Ibig sabihin in love, di ba? Mm. Your lips is red too. Ibig sabihin talaga ang kissable lips in love din. Yung hair mo, muntik na rin maging pula.
Hindi pwede. <laughs> Baka maging parot.
<laughs> Oh.
In love siya, in love ka lang, gano'n ano. Yeah. In love siya sa kanyang asawa, yan. Mabait kasi ito at masipag eh. Lahat ng katangian ng isang babae, andi dito na eh. Yeah. <laughs> Sexy pa. Salamat po. Ayan, may, nak may nakunan pa akong naghihikab, inaantok. Inaantok po sa kanyang <laughs> pwesto. Nakita huling-huli po naghihikab si Ate Sally. Ate Sally, magkano na yung ano natin? Hindi, hindi ko naman kinunan yun eh. Magkano yung kamatis?
eighty no, ala pa.
eighteen, yan.
Ala pa, ala pa.
Wala pa. Eh, yung Taiwan mo?
Ang Taiwan po, sixty-five.
Napakababa ng Taiwan ngayon. Ano itong upo mo, balag?
Mababa. Eh, balag daw po.
Magkano yung balag natin?
Ayan o. Sa sandaan, hindi pa nabibili.
Sandaan. Ah, mura pa rin. Kahit na balag, napakamura. Eh, yung okra natin?
Ang okra po, seventy.
seventy. Yung pipinong bakla, Madam Sally?
Pipino, thirty.
thirty. Sa puti?
Pareho po, thirty.
thirty din. Ay, yung sultan natin?
Ay, fifty lang po yan. Reject po yan.
Ah, reject. Ay, may talong ka. Oh. Ano yung talong na yon? Ano yung talong na yon?
Ayun ho.
Mucho?
Mucho.
Magkano ngayon yung mucho?
thirty po yan. Maliliit lang yan.
thirty, maliliit. Salamat. Yan. Medyo haggard yung pagod to si Ate Sally. Sa kasipagan, napakasipag kasi.
Na,
Kasi walang hinto sa pagyaman.
ay, sana all mayaman.
Yan, pag, pag ano daw, pag walang hinto sa pagyaman, talagang kayang-kaya yung ano, trabaho. Kahit ano gagawin. Yan. Kailangan magsipag sa legal na paraan. At sa, siyempre, ah, ano, mabait na sakadora. Yan.
Hindi pwedeng hindi masipag.
Oo, masipag.
Sa panahon na
Yan. Kamote update po tayo kay Madam Maylin. Ma- Madam Maylin, magkano na po yung Taiwan Sea nating malaki?
Yung malaki po, three fifty.
three fifty. Yung ating medium, two fifty. Sa small,
Small, one fifty.
Sampaloc, one fifty.
Sampalok po, two seventy.
Ito, meron din tayong kamote, yung ube.
Ube, three fifty po.
three fifty. Ano ito yung laman nito, ube din? Ah, balat lang. Pero yung laman niya puti, gano'n. Uh, kal kala ko ube din. Ayan, sampalok, twenty-seven daw. Salamat, Madam Mylene. Wala kaya yatang anak na kasama ngayon? Ay, oo nga pala, may pasok na pala. Dito kay Ami, may kalamansi, good na good. Ami, magkano yung kalamansi natin ngayon? four hundred? Asking, pero hindi naman siya good na good ano. Yung good na good dito, mga six. Oh, six kasi. Ito, medyo hindi naman siya ano eh, oh, four hundred ano. Oh, asking nito, four hundred. Medyo maliliit siya at medyo may dilaw ng konti. Kalamansi, yan.
Ito kay Eric. Itong, tawag dito, talong. Eric, anong talong na yun? Magkano yung mucho ngayon? thirty-five. Yan o. Gaganda ng mucho ni Boss Eric. Oh. Kaganda rin ng babae nakatayo sa gilid ko. Pero good na good na kalamansi. Alamin natin.
Di ba sandaan? Ganun lang po eh. Ha? Ganun lang. dose lang talaga.
Magkano na yung good na good na kalamansi?
Ay, boss, di ko alam. Gano'n alam sir?
Uh, magkano na? Ha?
five fifty.
Ang baba. Baksak presyo yung kalamansi. Oh. Good na good oh. Ayan, dami kasi oh. five hundred fifty, napakababa naman ang kalamansi natin ngayon. Kawawa naman yung mga magkakalamansi natin. Medyo hirap na hirap sa pagtatanim, mga gastusin sa pagpapa dami ng bunga, kaya lang mura ang kalamansi ngayon. Ayaw nang umangat. Isko, itong ano mo, okra mo?
Okra, fifty boss, fifty-five.
fifty, fifty-five. Salamat. Ere, magagandang papa, ano, kalabasa nga ba? So, kaya magkano kalabasa nga ba natin? fifteen. Yan, sa nagtatanong ng ano, ng kalabasa nga ba, fifteen ang asking. Dito po yan sa Tokayo kong Pogi, si Dante. Yan. Ayun. Da, talbos na sili to?
Talbos ng sili po.
Magkano ngayon to? Mura yan.
forty po.
O, forty, forty talaga ang benta. Napakamura ng ano, ng talbos ng sili. Sa magandang kaibigan ko, ang dami niyang pechay, oh. Marami siyang pechay, kaya lang mustasa, konti lang.
Quality yan, mami.
Quality, quality, napakaganda ng daan. Pakita mo nga kasi yung daan. Ayan oh, ang ganda oh. Magkano yung pechay natin ngayon? Ganda oh.
Asking po, twenty-five.
twenty-five, napakamura naman. Dati forty ngayon, napakamura no.
Madami.
Oh, madami pa. Etong mustasa.
Tasa, wala pa pong final dyan.
Uh, wala pa. Pero magkano yung tuturing mo dyan? Nasa forty yan dati. Wala pa. Okay, salamat.
twenty-five man lang.
Marami daw ang pechay ngayon.
Ito, saan na ito?
Kaya mura ang pechay, oh. Ito, meron isang jeep na dumating. May isang truck na dumating. Mura nga talaga ang pechay. Ang dami, oh. Good morning, my idol. Ang idol ko po, ando dito ang idol ko. Basta idol ko po, gusto ko uh, masipag, pogi, at mapagmahal. One woman hearted lang. Yan. Ito yung katangian ng idol ko. Ah. Madam Lisa, totoo yun, di ba? Madam Lisa, maka...
Oo nga, siyempre lahat.
<laughs>
Lahat ng lalaki ganun.
Lahat daw ng lalaki. Hindi, bihira nga yan. Sa sampu, mga isa, dalawa lang yung ganoon. Oh. Magkano sigarilyas natin ngayon? Asking.
one ten.
one ten. Ito ang talaga mahal ngayon sigarilyas. Ayun, meron siyang ano, yung labong. Magkano yung labong?
Yeah, bihira yan ngayon. sixty.
Ito talaga, ano, sila lang na meron tayo. Kasi ito meron lang to pag umulan eh. Mura pa nga yung sixteen. Nung nakaraan, ano na yun, seventy, eighty. O yan, oh.
Oh, magwa one twenty pa.
Pag umulan yan, nagiging ano lang yan, one fifty lang yan, ano? fifteen. Ito nga talong, ano ba talong to?
Mucho ko lang.
Mucho, magkano yung mucho? Ha?
trenta.
thirty. Itong ano to, upo, balag?
Balag.
Balag, magkano yung balag?
eighteen.
eighteen. Yan, salamat, idol.
Salamat.
Oh. <laughs> Ito, dito sa kay Madam Ella, ay kay Madam Cheche, ayan oh. Ang daming peche, may mustasa siya.
Ate Lisa, ilang pechay niyo? Anim?
Yan, ayan oh. Ito yung pangalan ng, ng magandang tindera, ayan oh.
Ate Lisa, anim pechay niyo?
Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Anim pechay.
Ay, mga anak.
Anim daw kuya si Tala, Ate Lisa.
Magkano na yung peche natin ngayon? As asking ng peche, magkano?
trenta po.
Oh. Sa mustasa.
Ala po, sa kabila yan, thirty-five yan.
Ah, kabila ba? thirty-five yan. Ah, dito sa kabila. Ayan, ayan ang mustasa. thirty-five. Daming pechay mustasa. Dito po tayo magtanong ng kalabasa kay Madam Ara. Madam Ara, magkano yung kalabasa natin ngayon?
Kuya, yung ano po, yung big po, nagbibigay po kami twenty-one.
twenty-one. Mura pa rin na dati kasi nasa twenty-four na yung twenty-one na. Eh, medium.
Medium po, may eighteen po, may nineteen.
Ano yan? Tawid dagat ba yan? Dito lang.
Dito na po ano.
Yeah. Okay. Maraming salamat. Bakit magaganda yung tindera dito? Pati yung tambay, maganda, pogi. Ayan. <laughs> Dapat. May qualification ba? Bak- Pag tumambay ka dito, kailangan maganda. Ayun.
Lahat po na tumatambay dito magaganda po.
Ayun, gano'n naman pala. Oh. Kaya lang yung iba siya, ano? Yeah. <laughs> Salamat. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Alma Mika. Ang pwesto po nila, ang tinda po nila, sibuyas. Makikita niyo po, ayan lang po yung exit, oh. Katabing-tabi, isa, dalawa, pangalawang pwesto. At saka pag dito po kayo bumili, malilim, hindi mainit, ano? Ayan o. Kasi sa iba mainit. <laughs> Ayan. Sinabi ko mainit kasi kitang-kita niyo naman sa pisano ko sa camera. Pagdating natin dito sa dulo, nasa bandang dulo siya, ma ano, malilim, kaya komportable ka mamalengke. Magkano na po ngayon sibuyas natin, ano?
Ano po ko?
Itong, ano, itong local natin puti.
Ah, dito po, three hundred.
three hundred. Ano ba size nito?
Hanggang two eight. Eh, ano po yan eh? Good size naman po siya.
Meron kang bisitang pogi, ah?
Opo, talaga pong pogi yan.
Oh. Ayan, oo, kaibigan ko rin yan eh. Eh, yung good size natin pula.
Akwan po, ah, four hundred, three ninety.
four hundred. Pag malaki po, ito malaking pula.
four hundred po.
Mas ma-, mas mura yung ano, malaki ano.
Mas mahal po.
Ah, mas mahal. four hundred yung malaki, tapos pag medium, good size.
Oh, four hundred to three thirty.
Ah, three thirty. Okay. Eh, yung super white na bawang po natin, seven ten.
Ay, seven ten.
Eh, yung ano po, kanso, seven thirty.
seven thirty po.
Bali, ilang kilo po to?
six point five po.
six, six point five. Eh, yung tinatawag natin, di uno ba to? Yung maliliit?
Ayan po yung di uno.
Ito, mag-, magkano po yung di uno ng good?
Uno po muna good. three fifty po.
three fifty. Yung sa put,
Yung di uno, di uno pickles po, two fifty.
ah, two fifty. Eh, yung sa puting ganyan maliliit din.
Ay, two twenty.
two twenty. Yan. Ito, araw-araw kasi marami silang sibuyas dito kasi nauubos. Palit agad.
Opo.
Yan. Saka medyo talagang ano ngayon eh, marami yata sibuyas ano. Sana wag muna natin papasukin yung mga imported ano. Matatalo na naman tayo pag pumasok na naman imported eh. Maraming salamat, madam. Ayan. Ah. Yeah. Ito yung ano niya, ah, security guard niya, model pa. Ah, at kaibigan ko, yan. Yeah. Salamat. Oo nga eh. May, may pogi ng tawa, sabi ni boss. Lani, magkano yung ano natin, yung pangsingkamas natin panggulay?
forty-five po.
forty-five pa rin, walang pagbabago. Eh, yung bitbitin?
one twenty po.
one twenty, yan. Yan. Siyempre, kunin na natin to kila, kila Boss J. Dito kay Boss J. Daanan na natin. Boss J, good morning uli. Talagang gusto kitang ma-update araw-araw. Magkano na po yung ano natin?
two five ang asking.
Ah, repolyo, two hundred fifty ang isang bundle ang asking niya. Eh sa labanos natin, one fifty per bundle ang asking price niya.
one fifty.
Eh sa Pechay Baguio, two fifty.
two fifty.
Sa ano po natin, wash na wash?
Nawash natin six five.
six, sixty-five? six hundred fifty. Eh yung sa ano natin, ito tag three eighty sa yote.
three eighty.
Sa patatas, three eighty ba? Sa patatas,
Patatas po, six five ang asking.
six five. Ito, ito. Ay, ano yan, tinda mo? Ayaw makunan talaga yan. Malis agad eh. Salamat, Boss Jay. Eh, dito, aligbati. Ah. Bossing, magkano yung aligbati mo ngayon?
Halika na! Hindi, ayun, kukuha si ate. Halika na.
Um, buma-, bumababa na yata, ano? thirty, twenty-five ang asking price.
Susuki naman, halika na!
Ere, kalamansi nyo. Mura ang kalamansi ngayon eh.
Hoy!
Magkano yung kalamansi ngayon? Mura, ano?
five fifty po, five hundred.
Tingnan mo. Tingnan mo ang baba. Kawawa naman yung mga magkakalamansi natin. Baksak ang presyo ng ating kalamansi.
Eh, kay Boss Demi. Boss Demi, magkano yung ganito natin ano?
Siyenta lang, bossing.
O, eighty, isang bundle na yon, ha? Yan. Ano yun, yung sitaw turo. Boss Oji, magkano yung ano natin ngayon? Gabing pula.
four fifty.
four fifty.
Basta naiwan yung gulay.
Barangay ko, may nakita akong Sophia ba to? Magkano yung Sophia natin ka barangay? two hundred fifty. Ayun, sinibuyas. Sinibuyas mo magkano? Ah? eight fifty. Ang baba na, ano? Dati isang libo eh, no? Etong upo mo, ano ba to? Balag, magkano yung upo? Balag. one fifty. Sa sigarilyas. Tandaan, yan. Medyo mura yung mga gulay ngayon. Ang mahal lang ngayon, sigarilyas, ayan. Sitaw, ampalaya, yung tatlo yan. Pero yung kalamansi, bumagsak yan. Eh, magkano na po, Madam Ana, yung luya natin good na good? ninety. Yan, tumaas din ang ating luya talaga, ninety. Yung good na good po yun, ha. Yung malalaki, yung uh, makikinis, yan. Hindi ko po sila makunan dahil kumakain, eh. Yan. Ere, kay Konse, papaya. Konse, magkano yung papaya natin ngayon? Sampu. Ano itong ano, mais mo, dilaw? Magkano yung dilaw? one thirty, one forty ang alisan. Kanina na ano natin puti. Oh. Papayang hinog, two hundred isang bundle. Papayang hilaw, one hundred. Kapogi naman nung ando doon. Anong ginagawa mo dyan? Ah, oh, kapogi na. Tambay. Konse, oh, Konse, ginagawang tambayan itong tindahan mo ha. Oh. Ay, saluyot mo kayang Konse, magkano?
Alisa po.
Ayan, ganyan ha, ayan, ganon. Ayun, sa saluyot ay sampu lang isang tali. Pero pag bibili ka sa ano niyan, sa retail, ano yan, fifteen, twenty. Dito, alos kalahati yung presyo sa baksakan. Ayan, mustasa. Ay, magkano na ngayon mustasa natin sir? thirty-five, oh. Siya lang po yung maraming magandang mustasa. Sa iba, puro pechay, ano?
Pare, may medium akong dilaw.
Yan.
Pre.
Mustasa. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating ngayong pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Okra, magkano? Ah, forty-five lang.
Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po, daanan po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. See you po again tomorrow sa muli natin pag-update ng mga presyo ng gulay dito. Isang mainit na tanghali po sa ating lahat. Bye-bye. See you po again tomorrow.
Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. God bless us all po.